Hi mga koni, for today's vlog nga guys, tuturuan ko kayo kung paano paramihin yung mga views natin, lalo na kung meron tayong mga uh, followers na mga international. So, mas magandang i-open natin to para mas maraming makakita ng mga video natin. So, ang gagawin lang natin guys is i- uh, update muna natin yung ating Facebook. So, punta lang tayo sa ating uh, Play Store and then update lang natin. So, pag naka-update naman yan, it's nakalagay open, is pwede nyo na siyang uh, i-open. Pero kung hindi pa siya naka-update, is i-update nyo na. Libre naman yan guys, basta naka-wifi ka or may data ka, is ma-update nyo yan. So, pag updated na yan, punta ka lang sa Facebook mo and then click mo lang yung profile mo sa taas. Or hindi pala, punta ka pala sa taas and then makikita mo yung settings. Punta ka sa settings, ayan, settings, privacy, tapos settings. Ayan, so after nyan guys is scroll lang kayo, hanapin nyo guys yung uh, media. Pag nandito ka na sa media guys, ayan, makikita mo yung close caption. Ayan. I-click mo lang yung automatic caption, lagyan nyo ng check, tapos yung translate closed caption, ayan. Para yung ibang mga followers natin na mga hindi nakakaintindi ng Tagalog is ma, uh, maintindihan nila yung video natin. And sa ganun, mas dadami pa yung uh, mga manonood nito kasi nga meron na siyang uh, caption guys. So, iyan yung isa sa paraan na ginagawa ko para medyo dumami yung aking views sa mga reels. Ayan, ganyan yung ginagawa ko. Naglalagay na lang ako ng caption para uh, naintindihan nila yung aking pinagsasabi kapag nag uh, upload ako ng mga video. O, diba guys? So, try nyo na yan guys. Baka sakaling uh, umubra din sa inyo yung mga ganyang technique. So, yun lang guys. Thank you for watching.